Guys, dito lang to sa Pasig River. Sa Esplanade. Mas maganda dito sa taas kasi overlooking siya. Pasig River to, mga idol. Dito sa Esplanade. Dito sa taas kasi overlooking. Tapos, kaya po, nandito na pala. Na yung parang yung mga ano, nagtitinda dito. Pero maganda dito pag gabi. May mga titinda pala dito. Restaurant. Restroom. Mamaya kakain kami dun. Dito.